Hello, hello, welcome, welcome. Jaclyn here again, and uh, for today's video, question and answer naman po tayo sa mga followers natin. Pasensya na po kung hindi po ako nagkakaroon ng time mag um, uh, question and answer. Minsan po talaga sobrang abala kasi nga po may work po tayo at abalang nanay, asawa at uh, nag-aalaga din po ako kay tatay, no? So mayroon po tayong uh, P M sa ating mga follower. Hello, shout out tayo kay Mark Torrente. Ayan, <laughs> wala tayo salamin. So, ang kanya pong question, sa O P D po kami, ah, ano, tanong po niya, I'm sorry, sagot ko pala <laughs> yun, sorry na. Tanong ko lang po, may binayaran po ba kayo sa N K T I for operation sa prostate? Okay, magandang tanong po, no? Ang sagot ko po, wala. Zero charge. Zero charge, wala po kaming binayaran. Okay, sasabihin ko kung bakit, ha. So, ang bill out po namin is almost one hundred twenty-four K thousand pesos sa prostate, uh, sa enlarged prostate operation at um, dalawa po yun eh, um, stone, bladder stone, kasi may dalawang bato si tatay. Bladder stone, yung ano natin, pantog bago mag-prostate. Puno po yun, nakaganyan po yung bato, malaki pong bato, kaya hindi na po lumalabas yung ihi ni tatay. Nangyayari po yun pag may enlarged prostate ang isang lalaki, namamaga po yung prostate, di ba, yung balls. So, yung daanan ng ihi na nandyan, hindi na po lumalabas. Ngayon, yung pantog napupuno ng ihi. Ito yung pantog ng mga lalaki, nandyan yung ihi, napupuno, nagiging kristal, nagiging bato. Diba? So, hindi na lalabas. So, ngayon, pag naging bato na, hindi na talaga lalabas yung mga ihi. So, doon na po sila hirap. At nakakatitir po si tatay mula nung kinuha ko siya last May, uh, for ten months. Kasi matagal na siguro siya mayroong enlarged prostate. Hindi ko alam. Kasi, syempre, ang buhay naman ni tatay ay nasa Pangasinan. At ang hirap po, struggle po talaga na uh, nakuha po namin siya. Buti na lang at nakuha namin siya, no? Kasi talagang mag-isa na lang si tatay sa Pangasinan. Magko four years na si mama na wala. So, going back, wala kaming binayaran. Bakit po? Kasi po, nasa outpatient services or department po kami ng National Kidney Transplant Institute. Hindi po ako nagpapa-check up sa private doctor. So, ang N K T I ay may outpatient, mayroon din pong mga private doctor. At sa mga uh, private hospitals din po, may mga urology. So, um, just a good to know information, pag may sakit po kayong enlarged prostate, ang kailangan nyo pong doktor ay urology. So, usually, ang urology consultant ay one thousand pesos po ang consultation fee plus or less um, senior citizen two hundred, so eight hundred. Ang sinisingil po nila sa amin ay three hundred Pesos for the operation. At um, nag-isip-isip po ako, kaya ko naman sigurong i-raise yun. Baka makapag-utang ako, i-max out ko mga credit card ko. Yun, wala naman po kaming savings na malaking-malaki mag-asawa. Um, nakikita nyo naman po, simpleng pamumuhay lang po mayroon kami. May- Pero ah, sa pagpapala po ng Diyos, mayroon po kaming parehong trabaho. Pero hindi nga po kami ganon kayaman, no? Wala kaming gaanong savings. So sabi ko, kung magti three hundred thousand ako, inisip na yung mag-asawa. Pero although supportive naman ang husband ko, ah, mga max out ko yung um, credit cards namin. So, ilan ba credit cards namin? Tatlo. So, siguro yung isa maka-max out. So, pero inisip ko naman, mayroon namang uh, pension si tatay, kakayanin ko magbayad. Pero yun, mama-max out, parang maiisip, niisip ko, mababaon ako sa utang. So, to cut it short again, God is so good. Naghanap kami ng mga ibang uh, resources. So, through Facebook, may mga kaibigan po tayo, may mga followers po tayo na nag uh, recommend na punta dito, punta sa veterans, punta sa may mga recommendations naman. So, um, nakailang ano kami, no? So, second sa Commonwealth Hospital, yun nga po sa isang private doctor, medyo may kamahalan. Ang, so, una po na yung pinuntahan ay ang Caloocan City Medical Center at doon po nakita lahat yung, yung mga initial findings si tatay na may enlarged prostate. Doon na rin po ako nagpa-laboratory, may mga ano po, test. So, wala po silang urology. So, nirefer nila kami sa mga hospital na malalaki na mayroong uh, outpatient or ayun nga. So, napunta rin kami ng uh, veterans. So, ang uh, veterans, ganun din, private hospital din siya, no? Uh, same lang din. And then, nung nandun kami sa Veterans, ano ba yung mga nearby hospitals na mayroon doon? So, isang tawid lang, di ba? Isang kalsada lang yan, di ba, sa Veterans, sa North Avenue. Next is East Avenue. Nandun ang N K T I, mga Lung Center, di ba? Mga East Avenue. Sabi ko, try natin pa. So, alam nyo ba, God is so good na direct kami sa outpatient department. At doon na po nag-start. Uh, wag po kayong private hospital at hihingi ng tu- tulong sa social service at hindi po mangyayari yun. So, ibigay na lang po natin yung mga, uh, yung mga kaya naman na mag-private, mag-private na lang. Pero kung hindi talaga kakayanin, alam nyo ba na ang dami-daming mga medyo okay naman pero nag-outpatient po talaga at ina-avail po ang outpatient kasi nga po talagang libre lahat. Consultation, ang aming social service na green card sa National Kidney ay eighty percent po. Usually, minsan may mga bill out kami ng mga lab test like three thousand, magkano lang ang binabayaran ko. So, mga So, eighty percent na lang, ay eighty percent yung discount. Ang liit na lang ng babayaran ko. Yung mga lab test, hindi po masakit. Ang masakit lang na lab test na binayaran kong pinakamahal, worth sixteen thousand. Hindi ko po sure kasi wala dito yung medical, um, envelope ni tatay. P S A ata or yes, P S A ata yung para sa may, um, uh, prostate ata ni tatay. sixteen thousand ata yun. Hindi ako sure, pero i-check ko na lang. Gawa na lang ako ng ay, ibang vlog or ultrasound. <laughs> Kasi nasa bag ni tatay, no? So, basta mayroon, mayroon po akong binayaran. Pero yung, yung test po na yun ay worth, uh, almost twenty thousand. So, hindi ko alam kung bakit mahal siya. At, uh, hindi po pwedeng gamitin ng senior. Isang, isa lang ang po pwedeng gamitin, yung green card lang. So, parang two thousand lang ang discount. Hindi ko alam kung bakit mahal siya. Pero, ah, parang ano siya eh, parang ginawa siya sa, hmm, hindi ako ready. Sorry na. M R I, ayun, M R I. M R I ang mahal. Yan, M R I pala. Sorry, ang P S A mga two thousand something lang yun. Pero may discount na. M R I ang mahal. So, yun, lahat po may discount po yun. And then, uh, yun nga po, zero charge. Nagpe-pray po ako dun po sa outpatient ward po namin. Bali, anim po kami nandoon sa room na yun. Alam nyo ba may mga nauunang nadidischarge? Yun nga, natut-, nakakatuwa kasi lahat po ay libre. Mayroon pa nga po kaming kasama na two hundred sixty thousand kasi dalawang beses na operahan. Kasi nagkaroon, basta sa kidney naman siya na operahan, dalawang beses na operahan. Umabot ng two hundred sixty thousand. Alam nyo ba, libre po lahat yun. Basta po sa outpatient po kayo at may social service po kayo. Um, social service ng National Kidney, Medical Social Service ng N K T I, at uh, tsatsagain nyo lang po ang pumila, magpa-schedule, pipila po kayo sa outpatient consultation. Halos isang araw po kami <laughs> lagi nakapila dyan kasi depende po sa pila at ang dami din po talagang pasyente. Yung po, nakikita nyo naman yung mga, um, post ko po na matagal po kami pumila, diba? Pero tiniis ko po yun. Hindi na po ako naging, uh, choosy pa, no? Kasi uh, happy naman po ako sa, sa outcome at, uh, at isa titipid ko na yung one thousand pesos na consultation fee na ibibili ko na lang ng food namin, ng gamot namin, ng gamot ni tatay, ng gatas ni tatay, ng diaper ni tatay. Ang dami, no? Uh, at least, y- yun, gastusin ko na lang sa food namin, sa pamasahe or sa gas namin papunta doon. Basta ganun po. Sa outpatient po kayo, sa una, sa outpatient, kung hindi po kayo, kung wala po kayong green card, ay magbabayad po kayo ng two hundred fifty. Kung senior, may discount po yun. So, magbabayad po kayo. Yun po yung parang mabayaran ninyo every consultation. Pero, what I suggest, may mga, uh, may mga Uh, requirements po para mag-avail ng uh, green card ng National Kidney na social service. I think uh, barangay certificate, um, si tatay kinailangan ng G S I S form, yung pagkatunayan na retired na siya at ng pen, may pension siya. Uh, kailangan din ng PhilHealth para at least pag may operation na, um, may PhilHealth na rin kami. Ano pa ba? Um, yeah, kunin nyo na lang yung mga requirements sa mismong social service. Ibibigay naman po nila. Nandun po lahat. So, ganun po. Pumila na lang po ako ulit sa social service. Uh, kung matao, tiyagain nyo na lang po. Pero I suggest hapon po kayo pumila. Pumipila, nakapila po ako ng mga two o'clock onwards. Konti na lang po ang pila. Pag umaga po talaga, ay blockbuster po ang pila doon. So, ayun. Um, ano, what else? Nagkaroon din po kami ng G L. Ang G L tinatawag po uh, na guaranteed letter. So, sabi ko, ano tong G L G L na to? Naririnig ko naman na yan dati pa. So, mayroon naman uh, guaranteed letter daw. Pipila ka daw sa may bandang, uh, dyan sa may Quezon City, sa may C O A. Dyan yung mga nagbibigay ng mga G L. So, ay, ayoko na ng ganun. Sabi ko, hindi na lang. Bayaran ko na lang. <laughs> Kung hindi ko nakakayaning pumila kasi talaga sobrang pagod ko po dahil ako po ang nagbantay kay tatay mag-isa sa hospital. Alam nyo ba, ang bait po ng social service. Nakakuha po kami ng guaranteed letter, fifteen thousand po, galing po sa Bicol Party List. So, support po natin ang Bicol Party List. No? Sila na po pala ang nag-ayos. May pinirmahan lang po akong form. Ang bait po talaga ng social uh, security, eh, social service ng National Kidney. La, wala na po akong ginawa. Sila na po ang nag-process lahat, no? Nagpunta lang po ako ng billing, nagpunta lang ako ng credit and collections. Pagdating po, zero charge. So, um, may mga iba naman po na galit na galit sa gobyerno natin na hindi nila nararamdaman ng gobyerno. Pero kabaligtaran po ako. Ako po kasi ramdam na ramdam ko na mayroon naman support ang government. Tulad po ng, um, mayroon din po kami pinupuntahan na hospital sa Mandaluyong at libre din po ang gamutan ng anak ko. Gamot, gamot, check-up, libre din po. Hahanapin lang po natin ang mga hospital na may outpatient. So, kung nasa hospital po kayo, maghanap po kayo ng um, outpatient sa mga private hospital. Itanong nyo na lang po kung mayroon po silang outpatient. No, may mga private hospitals naman na nagbibigay ng outpatient uh, services or uh, department. Um, doon na lang po kayo. Indigency, yan, mga kailangan din po ata yan. Mga certificate from uh, sa barangay. Tapos Malasakit Center. Ayan, Malasakit Center. Mayroon po yan, nag-viral po yan na video ko doon sa kabila sa Jacqueline Caranto Manabat. Ang laki din po ng bagay. Ang laking bagay ang Malasakit Center sa mga naa-admit na mga pasyente. At sa outpatient, ah, ako din po nakakapag-avail ng gamot. Pero yung gamot ni tatay, hindi ko na po inano sa Malasakit or sa ano kasi medyo konti lang naman ang gamot ni tatay. Ang mabigat lang po talaga ay yung operation niya. So, ayun. So, ayan, sana nasagot ko po. Uh, yun na po, Malasakit Center, PhilHealth, Guaranteed Letter, Social Service and National Kidney, Outpatient Department. Yan po yung mga uh, uh, department or mga uh, team sa National Kidney na makakatulong po sa atin. Ayan, kung nasa private na po kayo, hindi na po kayo pwedeng mag-avail ng social service. Dapat sa una pa lang po ay naka-outpatient na po kayo. No, kasi iba na po pag private doctor, iba na po ang usapan nun. So, ayun. Thank you, thank you for watching my video. Ayan, sana po nasagot ko, Kuya Mark, ang inyong uh, tanong. Pasensya na, pero nakapag-reply naman po ako. Sana mapanood nyo po to. Uh, ibibigay ko na lang sa inyo tong link ng video ko. Ayan, so sa mga um, sa mga uh, kababayan po natin na may pangangailangan sa medical assistance, huwag po tayong mag-atubiling humingi po ng tulong sa mga outpatient po natin. No, mahal po talaga pag private hospital or yeah, private or doctors. So, may mga outpatient po tayo na pwede po natin hingan ng tulong. So, thank you, thank you very much for watching my video. Have a great day. God bless everyone.